And you base that number on?
I base that number on uh, mga surveys na nakikita ko, both surveys na pinapagawa sa national and uh, pinapagawa ng mga local candidates.
Happy ka man, uh, ma'am, doon sa number na feeling nyo makukuha nyo? Are you confident that that's enough to push for the uh, uh, issues ng ni dating Pangulong Duterte and your issues as well in the Senate?
Um, well, hindi ko naman siya tiningnan na gano'n eh. Hindi ko naman siya tiningnan na nangampanya ako para sa mga issues ko or sa issues ni dating Pangulong Duterte. Dahil uh, ang issue ko lang naman ay uh, ang impeachment. So, sinasabi ko na nga na yung impeachment naman, kahit anong mangyari dyan, uh, guilty or acquittal, handa na ako sa kung anong mangyayari. Tiningnan ko siya as one group of individuals, hopefully soon to be senators, who can continue to push for yung sinasabi nating tunay na pagbabago na nasimulan ni Pangulong Duterte, na yun din yung platform noong twenty twenty-two eh, but apparently hindi natin nakikita ngayon. So we want to push for that, uh, unity and continuity.
Na, Ma'am, last from my end, nagkaroon po kayo ng Mother's Day dinner last night with your family. May we know some salient points, key discussions tungkol sa perhaps national issues or other issues na kinakaharap ng pamilya niyo during that meeting yesterday with the family?
Oo. Wala kaming diniscuss na national issues. Uh, nagkita kami ni Congressman Pulong Duterte, pero um, short time lang siya nandoon sa bahay ng mama ko dahil may celebration silang pamilya, sarili nila with his wife. So naka, nagkausap lang kami, in-endorse lang niya sa akin kung ano yung nangyari sa The Hague nung nandoon siya. At uh, sinasabi, sinabi din niya na in-endorse na rin niya sa uncle namin na pupunta uh, doon ngayon para siya na naman yung bibisita kay uh, dating Pangulong Duterte kung ano yung mga nagbago na mga sistema since noong nandoon ako uh, last time. Yun lang ang napag-usapan namin, um, ang detention lang ni dating Pangulong uh, Duterte. At hindi kami nagkita ni uh, Mayor Baste Duterte dahil uh, umuwi akong maaga dahil sa sobrang init ng panahon kahapon ay uh, hindi ko na kaya yung ano, nagpahinga na ako. Sobrang init.
Ma'am, we have Attorney Ka Karen Jimeno Bilyonaryo.
Hi, Karen.
R G P, uh, na-mention po dati ni Congressman